Hello mga ka-farm, good morning. Pupunta tayo ngayon sa farm. Mula sa bahay, papunta sa farm. Yan, yung ating driver. Malamig ang ano mga ka-farm. Simoy ng hangin kasi maraming mga ano, tanim, maraming puno. <laughs> Pwede rin naman lakarin mga ka-farm kaso <clears throat> matatagalan tayo kapag ka nilalakad natin. <clears throat> Dalawa naman yung ano mga ka-farm, daan ko. Dito, pagdating natin dito sa highway, pwede tayo dito sa kaliwa, pwede rin dito tayo sa kanan. Pero ngayon dito tayo sa kanan daan. Yan. May bitbit akong ano mga ka-farm. Gulay, tatanim ko to, yan o. <laughs> Itatanim ko to. Kalabasa at saka ano, kamuting, kamote, kamote pala. <laughs> May tinanim na kaming ano mga ka-farm, kalabasa, kaso ano, namatay. Hindi pa ano sa klima, hindi pa siya angkop sa klima para itanim. Kanila po, mura ni gamayon nga kalabasa no na. Okay pa yung daan dito mga ka-farm, kaya ano, sementado pa.
Doon muna yung daan mga ka-farm. Putol. Ayan. Rough road dito mga ka-farm. Mahirap dito kapag ka maulan talaga. May video ako nito noon eh, na dumaan kami dito.
Eh, ba
Ha?
Ito agianan ko sa
Ito nang una, pwede tayo dito banda. Kalabaw mga ka-farm. Ayan mga ka-farm. Oh. Stop over tayo dito mga ka-farm. Dito lang tayo kasi mahirap na doon. Pasukin yung motor.
Oh.
Pagkain sa pusa. Ayan. Yung ulam ng pusa namin ngayon, ano, pinirito, piniritong, are, are, are. <laughs> Kasi ito kasi mga ka-farm yung daan, no. Are, are. Yan. Yung daan namin.
Eyok! Hinguli ang hinangkan dere. Hinguli. Kita di mo? Na.
<coughs>
Padre hinguli, di hawan la ka mailin.
Sarap ng bayabas.
Ay, nag...
Ngad ngadto ta ka kibol? Ha? Oh.
Hapon.
Mo igor gud ta dito magkuan, magkuha og usa ka Tupperware mo uli. Mukuha ra tag sudan, mo uli ta dayon. Ipakaon man to nila.
Kamo ang consumer. <coughs> Ang mga ka-farm, matatanaw na natin yung palayan. Hmm. Malawak yung palayan dito mga ka-farm. Meron doon sa taas. Tsaka as usual, dadaan tayo sa ano mga ka-farm. Yung source nila ng ano dito, tubig. <coughs> Even the memories more how to change.
Hmm. Duman na sila nangaligo?
Na.
Oo. Uh, uh, na nagkaon. Ako na ihatod doon ako paablihan ng payag.
Butas bayabas ay. Mga pala gid hinog oh. Umalingaw saw-saw. Nindot ang mga kawayan labo kay mangitom oh. Ang mga ugsok ba ni kuan mail.
Mm.
Gipili guro na niya iya kuan. Mga ka-farm, ito ano, dadaan tayo sa palayan din. Ito. May mga tanim na dito mga ka-farm. Yan. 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 Puro na yan dito mga ano mga ka-farm. Palayan. Tapos matatanaw na rin natin dito yung pwesto namin, you know. Yan. Maingay na oh. Maingay na yan sila.
Medyo maano lang mga ka-farm, madamo yung ano, paligid. Nakakatakot sa ano, ahas. Ay, tingnan niyo mga ka-farm yung pusa namin. Lagi lang yan nag-aabang kung ano, may dadating. Dadating niya. Dadating kami. Pag aalis din kami mga ka-farm. Tatanaw, ayun si Bian. Bian! Hello, Bian! Dali, Bian! Kain na, Bian! Bian! Maiingay mo na mga ka-farm kasi gusto na yan makawala sa kulungan. Yan. Hello mga babies! Yan, lalabas na yan sila lahat mga ka-farm. Papunta na yan sila doon sa sapa lahat. <coughs> Yan. Lusong agad lahat yan sila doon. Yan. Diretso agad yan sila mga ka-farm sa ano, sa ilog. Lalangoy-langoy, yan. Liligo.
Ayan muna mga ka-farm. Magpapakain muna ako sa pusa. Ayan. Lumabas na yung sikat ng araw. Ang ganda pa naman yan. May kalabaw dito mga ka-farm.
Yung itlog lab.
Oh. Yan. Idugtong ba na ako? Mamulot ko?
Ah, di diri na lang kay
Ah, sige. Unahin ko ba na nako o magpakaon ko?
diri na kay naay mo wala na magpabilin ta ni Asika og kinse.
Ah. Oh, dad, dad ito kay kuan to naghuwat mga ka-farm. Dere lab. Aw. Uy, patay. Hapit. Mayroon pala dito mga ka-farm. Dere lab. Ka treinta pagha nila. Ha, break that. Haba. Udah ko. Hmm. Ah, abot dai lab.
Pila na kabuk diha?
Kuha na lay kuwang. Tulo na lang ang kuwang.
Minus mo. treinta y uno naman lang.
Oh? thirty-one.
Hmm. Okay, tago lain ano.
Basig wa pa maitlog ang uban pa. Ang kunhod na siguro ang uban lab. Aw kanang hingtigil ba ang uban? Nag-decrease mga ka-farm. Naka thirty-seven tayo nung nakaraang araw, di ba mga ka-farm? Ngayon, nawawala yung anim na piraso. thirty-one na lang siya. Yung iba kasi mga ka-farm, mangingitlog yan doon sa ilog sila. Pahabol ba? Pahabol. Or late na na ano, late na na iitlog nila.
Oh, pakain na tayo ng ano mga ka-farm. Pusa. That's all for today. Thank you for watching.